Nabalat?
Hindi ako makatulog.
Hindi kayo makatulog.
Masakit na.
Nakaw.
Katawan.
Parang kami.
Hindi ako makalakad maayos.
Okay. Pasok pa rin na sa pagtago sa mga balat sa pasok.
Aray! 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 Aray!
Lahat ng gumambala dito, pasok. Pati nagutos.
Aray! Aray!
Tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis.
Aray! Aray!
Tanggal lahat yan. Gamitin mo to.
Aray! Aray!
Ubos lahat yan, bilis.
Aray! Aray! Aray!
Sasagot sa tanong ha, para hindi masasaktan. Naintindihan mo? Kidlat. Naintindihan mo? Anong dahilan yan? Inggit o galit? Anong dahilan yan? Nainggit ka, nagagalit?
Aray!
Anong dahilan? Ba't mo kinulam yan?
Nagagalit po!
Ba't ka nagagalit dyan? Ba't ka nagagalit po dyan?
Aray! Aray!
Ba't ka nagagalit dyan?
Aray!
Ha? Ba't ka nagagalit dyan? Ba't ka nagagalit dyan?
Nakainggit
Niloloko mo na ako eh. Niloloko mo na ako. Pinapaikot mo, ikot mo ako eh. Anong kinainggitan mo dyan? Ha?
Kasi po sa trabaho.
Ano? Sa trabaho?
Opo.
Mag-resign ka na lang kaya para hindi ka naiinggit. Huwag ka na magtrabaho, tambay ka na lang.
Aray, aray, aray. Ay!
Gusto mo dukutin ko mata mo para hindi ka na mainggit? Ha? Ha? Gusto mo dukutin natin mata mo? Bulagin na lang kaya kita para hindi ka na mainggit. Ha? Testing nga kung gagana sa iyo. Tuwain natin mata mo para hindi ka na mainggit. Nako, bulag. Ang dalawang kamay gamitin mo dali. Amot ka, mabait ako ngayon. Tanggalin mo lahat yan. Bilis, tanggal natin. Bilisan mo.
Aray. Mm. Ah. Ah.
Bilis, ubos yan. Bilisan mo.
Ah. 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 Aray. Aray. Mm. Mm. Aray.
Bilis. Kumakain ka na naman, kakakain mo lang.
Mm. Mm.
Hindi naman talaga kita dadalhin sa ospital eh. Bahala ka diyan. Naghihingalo pa lang kayo, papakremate ko na kayo.
Aray. Aray.
Sobrang tigas naman ng ulo. Ito, baka madamay ka sa init ng ulo ko. Tanggalin mo yan. Pakain ko na lang kayo sa tilapia. Nakatulong pa kayo sa mga fish cage. Bilis.
Mm. Mm.
Bilis. Tagal mo eh. Faster! Ano pala nilagay mo dyan? Ano nilagay mo dyan?
Ito po yung mga...
Alin?
Ito po.
Ano nga yan? Ba't nagkaganyan? Paano yung ginawa mo? Ano yung pinaglalagay mo? Ano kayo? Manika? Sagot! Aba! Gusto pa pinapahirapan bago sumagot.
Opo.
Ah, ano ginawa mo sa manika? Anong ginawa mo sa manika?
Nagtusok-tusok po.
Ay, ba't nagkagaya ng balat niyan?
Ay, nakakasilip ka ng pag-asa.
Anong lagay mo? Lagay mo ng uod. Mambabarang kaya ta eh. Ano, mismo na naman. Wala namang ginawa kundi magpagulo din eh. Lahat na pinag-away. Ay, dapat nga inuuma para hindi ganahan kumain. <laughs>
Hindi ay lalong ginaganahan na habang pinagsasabihan mo. Lalo daw sumasarap. Lalo daw sumasarap ang saing.
Pag na-stroke ka naman, hindi naman kita ipapatherapy eh. Ay, ayaw na rin magkikilos, ayaw na maglalakad. Ay, di candidate for graduation.
Ay, akala ko ay daily, naglalakad na. Ngayon hindi na.
Ay, hindi na. Ay, gusto ng graduate yata. Maghapon nakaupo, tanghaling tapat ay tutulog. Aba. Candidate.
Yun, nawala ng gana.
Gusto niya yata makita ang daddy eh. Miss nyo na ga? Parang nagmamadali kayo eh. Ate, balik. Gising nanay. Ay, katrabaho nyo. Nainggit. Meron ka ng tubig. Ano, papasundo na kita kay daddy. Ate, kamusta pakiramdam nyo?
Sabihin mo kung ano, totoo.
Kaya ano po, hindi ko magandaan.